Madam, um, i-confirm ko lang po ito. Ito pong wastage na nakatala po, na lumalabas sa mga balita, itong two hundred fifty-five thousand na uh, tons ng rice, ito po ba um, wastage ng mga uh, sa household po? Hindi ko kasama mga, mga restaurants dito?
Ah, yes po, tama po. Ah, wastage po yan sa household noong two thousand eighteen to twenty nineteen base po sa datos ng D O S T Food and Nutrition Research Institute. So, kinonvert po namin siya.
Oo.
Ah, actually po, noong pong two thousand nine, nandun po siya sa three hundred forty thousand.
Mm-mm.
So, bali lumalabas po yun na nine grams per person per day. So, ngayon po, sa bagong datos po natin ay nasa six grams, six point four to be exact, uh, grams per person per day na po.
Oo.
So medyo bumaba po, mga thirty percent halos yung ibinaba ng ating, uh, wastage sa ating mga bahay.
Oo nga, kasi Doktora Hazel, sa totoo lang, hindi ito yung first time na nanawagan tayo dito sa mga half rice, half rice na ito. Parang meron tayo nito mga some years ago eh, no?
Yes, sir. Tama po yan.
Mm-mm, mm-mm.
Kasi na, talaga po nakikipag-partner kami sa K B P, sa mga government offices para po mapalawak natin itong kampanya.
Mm-mm.
Palagay ko po nakapagpa-interview na rin ako before.
Oo, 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 tama, tama. Kasi natatandaan ko na eh. Kung uh, effective na, effective naman ito, lalong-lalo na no mga years ago, previous years, baka kailangan lang natin i-remind sila ng uh, consistently. Ah, kaya pala, sinusupport nyo yung half-rice law. Yun.
Yes po.
Oo, oo. Kasi nga, yung mga kababayan natin eh, uh, pagka hindi nare-remind, patuloy ang uh, pag-aaksaya ng mga kanin.
Ang actually, yes po, nakakalimutan po nila. Pero of course, yun pong batas na half cup, makakatulong din po talaga siya para alam natin na meron tayong, um, option na mag-half cup kahit saan tayo pumunta.
Mm-mm.
Ngayon po kasi, meron tayong forty-seven local ordinances, pero syempre po hindi natin alam, pag lumipat tayo, nagbiyahe tayo, hindi natin alam kung may half cup ordinance ba sila.
Mm-mm. Oo.
So, minsan pagod tayo, hindi natin mauubos yung rice.
Oo.
So, mas maganda po sana na national siya. And of course, iba po yung datos sa bahay and iba din po sa restaurants, lalo na po yung mga caterings.
Oo.
Yun po talaga yung maraming wastage, di po ba yung mga events?
Mm. Tama.
Kasi po, lalo na po pag plated meals, ang daming ulam, tas ang daming kanin.
Oo.
Tapos in the end, masasayang lang naman po yung kalahati ng mga pagkain na yun. So yun po talaga yung, um, pinapanawagan natin na magkaroon ng default serving na half cup para mabawasan yung wastage natin. Kasi imagine nyo po yung nabawas lang natin na walang three grams, from nine grams to, uh, six point four grams. Ang equivalent po nung na-save natin sa bigas ay three point six billion pesos.
Mm.
Imagine nyo po yung laki din na yun, di po ba?
Oh, wow. Oo nga, oo nga.
Sa thirty percent pa lang po yun.
Oo nga, laki pala. Eh, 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 Doctor Hazel, eh, kailangan ba talaga ng uh, batas nito? Baka hindi ba pwedeng madaan na lang ito sa E O?
Um, actually, tama po kayo. Um, ngayon po, ang nire-request namin ay magkaroon ng executive order. So nagpatulong na rin po tayo sa private sector para po dyan.
Yes. Oo.
Ang tinitignan lang din po natin, baka po unahin natin sa mga gobyerno para po yung makita natin kung ano yung kalalabasan, kung significant po ba yung magiging effect niya sa uh, wastage, kung po significant, tsaka po siguro natin gagawa ng E O para sa uh, pangkalahatan. So lahat na po ng nag, uh, nasa food service industry.
Mm. Oo, tanggapan ng mga gobyerno, mga opisina at saka mga kantin-kantin ng mga government uh, offices sa uh, Doktora Hazel, ano?
Yes po, at saka po mga events.
Oo.
Kasi di po ba may mga hinohold din po kami mga conferences na mga gano'n.
Oo. Tama. Mm-mm. Hindi, gusto ko lang, isa rin din sa gusto ko ring matanong, uh, Doktora Hazel, kung ang hawak po ninyo ay data ng mga household at wala sa mga restaurant, di, hindi pala kumpleto yung ating uh, uh, data, paano po ito isasabatas, uh, Doktora Hazel?
Hmm, kaya po talaga yung E O, ang gagawin po talaga natin, magpe-baseline muna tayo bago tayo mag-implement ng half cup sa mga government para po makuha din natin yung impact.
Oo.
Yun na po yung mag-serve na basis natin doon. And plus, meron din po kami ginagawa mga research at gagawing research ngayon in partnership po sa mga local um, L G U units na mer- ay, L G Us na meron na pong batas para makita na din po natin kung ano yung mga problema sa implementation, plus yun din pong wastage siguro ng mga restaurants din sa mga lugar na yun like Q C, Davao, Cebu, GenSan, yung pong mga lugar na yun.
Mm-mm. Ah, yung mga buffet-buffet <laughs> pala, Doktora Hazel, ano?
<laughs> Kasama din po yun, pero ayun po kasi ay marketing strategy, so hindi rin naman po namin sila pwedeng pigilan.
Oo, oo.
So ang nire-request lang po talaga natin sa Eat All You Can at buffet ay yung wag lang, yung gawin lang pong stringent yung implementation ng fines.
Only rice.
Kasi po, pag may fine, hindi po magsasayang yung mga tao. Kukuha lang sila ng pakonti-konti.
Tama, tama.
Ang problema po kasi, takaw mata talaga tayo eh.
Tama.
Lalo na pag mukha talagang masarap, di po ba?
Saka lalo na sa mga handaan na Doktora Hazel, di ba? Marami tayo kumuha sa initial na kuha natin ng kanin na pagkain.
Tama po, tapos nasasayang lang lahat. So yun po talaga.
Oo nga.
Actually, katulong naman po ng executive order, patuloy naman po tayo sa Department of Agriculture na magkakampanya para ma-realize po natin kung gaano kahalaga yung bawat butil ng bigas at para din po mapahalagahan natin yung pinaghihirapan ng ating mga magsasaka. Kasi alam niyo po, hindi natin ma-achieve talaga yung goal natin ng food security kung po tumataas nga yung production natin, pero tayo naman po mga consumers ay nagsasayang. So, dapat po magtulong-tulong tayo. Plus, yung half cup po kasi, makakatulong din po siya para dun sa mga kababayan po natin na hindi na talaga pwedeng kumain ng one cup rice yung mga may diabetes or may iba pa pong health concerns, di po ba?
Oo, oo.
So, instead na sayangin nila, minsan kakainin nila, eh, makakasama po sa kanila. So, wastage din po yun. So, para lang po talaga may option yung mga nagda-diet, yung po mga nagtitipid, at saka po yung mga may health concerns.
Oo, kasi ang sabi ng uh, grupo ng mga restaurant din eh, dito sa research na hawak ko ngayon na uh, Doktora Hazel, yung naman daw sa kanilang uh, sobrang kanin ay isinasangag daw nila eh.
Mm-hmm.
Fried, fried rice daw sa umaga. Kumbaga part na siya, hindi naman daw nasasayang. Pero pag hindi na order, sayang pa rin, Doktora Hazel, di ba?
Um, yes po, yun din po yung sinasabi nila na hindi po nasasayang. Well, baka po tama yun.
Oo.
Pero yun po kasi in order ng mga consumers na, na nasa plato na nila, hindi na, sayang na po talaga yun. Di po ba?
Oo, tama, tama.
Kasi pag umorder siya ng one cup, tapos half lang talaga yung kaya niya, pero dahil hindi available yung, yung half cup, in order niya yung one. So yun po, table wastage na po natin yun.
Oo.
So yun din po talaga yung kailangan naming mahanapan ng data na sana nga po matulungan din kami ng mga associations ng restaurants at saka po ng iba pang food service industry.
Tama, okay. Wala na ako masyadong... Opo, wala na ako masyadong oras, Doktora Hazel. Ang pinaka-last question ko siguro dito, <laughs> Doktora Hazel, eh, matagal-tagal pa ho ito bago maging batas, Doktora Hazel. Eh, gaano katagal ho ang tinitingnan natin din eh?
Matagal po yung batas pero hopefully po yung E O pwede na po next year kapag ka po naiayos natin with the food establishments.
Tama. Oo, at saka ano, mas uh, maraming data, mas maganda, uh, Doktora Hazel, ano?
Tama po.
Oo.
Yes po, para po may basis tayo.
Tama. Doktora Hazel Antonio Beltran, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z.
Thank you so much din po. And